Housekeeping kami kaniya. Bisag unsa, basta si porma, kabalo kani siya nga anytime pwede ka magkuton sa kung unsa pa imong skill. Kaysa tinuod lang, kulang mi diri labor, halos mga skill mga tao diri. Pila ra ka buok labor, tapukan, luoy kay labor, di ba? Skill lang kasagaran gina-hire na. Kaya, palakas lang gyapon kay siyempre ang trabaho ra ta. Hindi kita pwede sa kapin pagbag-o ra. Sunod tag perminti sa kalaban. Sige lang, trabaho pa rin yan. Ang importante, bumaba man ang level ng position mo, ang sweldo mo, permanente. Hindi bumaba. Pero yun, kahit anong mong trabaho yun, parehas lang din yun. Construction worker pa rin tayo. Di ba? So, ipagmalaki natin yan. Dahil lahat ng building makikita yan dahil yan sa construction worker. Pasalamatan natin. I love you, construction worker. Smile.